Latest at trending na mga balita sa DZRH Showbiz Spotted.
Ang latest sa mundo ng showbiz, panoorin sa report na ito.
Baby number 5? Agad sinagot ng TV host na si Iya Villania ang hinala ng ilang netizens kung buntis nga ba ulit siya. Sa isa kasing dance cover sa TikTok, bumuhos sa mga komento ng pagbati para sa umano'y pagdadalang tao nito. Biro pa nga ng ilan, congrats daw at mukhang walang biyahe ang mister nitong TV host na si Drew Arellano. Sa pamamagitan ng isang TikTok video, nilinaw ni Iya na,
For the record, no, I am not. So thank you for these comments, guys. No. <laughs> Okay. No. No.
Hirit pa ng TV host sa isang netizen, sorry daw at busog lang siya. Komento naman ng isa, kasalanan kasi ito ng ruffles na damit ni Iya kaya't napagkamalang buntis. Sina Iya at Drew Arellano ikinasal noong 2014 matapos ang 8 taong relasyon. Ang mag-asawang TV host may apat na anak, sina Primo, Leon, Alana at Astro. Samantala, sa iba pang balita, hindi naman inatrasan ni Kim Chiu ang tanong ng isang fan kung bakit wala siya sa kasal ng kapwa-aktres na si Maja Salvador na ginanap sa Bali, Indonesia. Sa isang vlog ni Kim, nag-open up ito tungkol sa kanilang samahan ni Maja ngayon at inaming hindi siya imbitado.
Hindi naman kami sobrang close na ni Maja. And hindi na rin naman kami masyadong nag-uusap. And syempre, kapag kasal mo, gusto mo yung mga taong gusto mo lang, gusto mong nandiyan to witness your love sa partner mo. Hindi ako naimbita. <laughs>
Sa kabila nito, nilinaw ni Kim na,
Pero okay lang! Wala talaga. Sobrang happy ko para sa kanya. Minessage ko naman siya. And natouch din ako nung minessage niya ako dahil dun sa nangyari sa ate ko. Sabi niya, pinagpe-pray niya daw yung ate ko. And then sana daw okay lang ako. Nakausap ko siya nung may nangyari sa ate ko. Pero siguro sa kasal, hindi naman na importante kung imbitado ka o hindi. Basta sa sarili mo, masaya ka na nangyari sa kanya yun. Tsaka deserve nila ang isa't isa, sila ni Rambo.
Sa huli, happy daw si Kim para kay Maja na nahanap na ang kanyang forever. Kung matatandaan, minsan naging laman ng balita noon na nagkalamat ang friendship ng dalawa matapos parehong malink sa aktor na si Gerald Anderson.
At yan ang DZRH Showbiz Hottest News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ito po ang iyong Showbiz Angel. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.